Lahat ng kasulatan ay isinulat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan, pagsasaway, pagtutuwid, at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay, para maging handa sa lahat ng mabubuting gawa ang naglilingkod sa Diyos.
Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. Welcome back po muli sa ating channel na kung saan ay nag-aaral po tayo ng salita ng Diyos. At ito po yung talaga ang tema natin sa ating YouTube channel. Maganda yung ating intro, kaya babasahin ko ano ho. Yung kasulatan po isinulat sa pamamagitan po ng kapangyarihan ng Diyos para mapakinabangan ito ng mga nagtuturo. Kung nagtuturo ka at doon sa mga taong uh, nangangaral nagtuturo, kung may mali, sawayin natin. Kasi wala sa katotohanan yung kanyang ituturo. Kaya tayo nagtutuwid. Sabi ng iba, tayo daw ay uh, binabatikos. Hindi po. Nagtutuwid tayo kung mali ang inaaral nila. Kasi nga po, para tayo ay uh, turuan sa matuwid na pamumuhay. Eh katulad po, yung salitang relihiyon, hindi pala naiintindihan. Yung salitang relihiyon, para maging mabuting tao ka. Magkaroon ka ng mabuting relasyon sa iyong kapwa, sa Diyos. Iyon ang salitang relihiyon. Tapos tatanggalin ang mga nangangaral ngayon. Hindi ako agree sa mga nagtuturo na tanggalin na o alisin sa kaisipan ng mga tao ang salitang relihiyon. Yung mga ganong pastor, naglilihis ng landas ng mga taong sumasampalataya kay Kristo. Bakit? Eh kasi nga hindi alam ng mga pastor na ito na kung saan yung salitang relihiyon, yun nga po ang tamang relasyon sa kapwa-tao at sa Diyos. Yun ang relihiyon. Pero kung ang relihiyon mo ay hindi na sa kalooban ng Ama at ng Anak, hindi yun ang tunay na relihiyon. So ngayon, alin ang malalaman mo na tunay na relihiyon? Yung itinuturo ni Kristo, yun ang tunay na relihiyon. O ngayon, magpatuloy po tayo. Alam niyo po, dito sa ating huling upload na video, patungkol nga doon sa relihiyon, ang dami ng komento. Kaya iisa-isahin natin at sagutin yung kanilang komento na kung saan hindi sila umuugnay sa tamang aral ni Kristo. Ngayon, sumagot tayo sa mga komento ninyo. Magpatuloy tayo sa pag-aaral. Ang sabi po ng isang uh, taga-subaybay natin, kapatid natin sa pananampalataya, sabi ni May Amado, tama yan Brother Owen, ilantad mo ang mga maling aral ng iba, lalo na sa mga sulputang mga pastor ngayon na hindi nakakaunawa. Yan.
Talaga bagang hindi nakakaunawa ang mga pastor na ito? O ngayon, babasahin natin sa kasulatan na sinasabi talaga ng kasulatan, ilantad talaga ang maling aral. O babasahin natin. Basahin natin sa mga sulat po ni Apostol Pablo kay Timoteo. O ito po, basahin natin ang mga bagay na yan. Ikalawang Timoteo four two. Maging handa ka sa pangangaral ng salita ng Diyos sa anumang panahon. Ilantad mo ang mga maling aral. Pagsabihan mo ang mga tao sa mga mali nilang gawain. At patatagin ang pananampalataya nila sa pamagitan ng matiyagang pagtuturo. O nakita ba ninyo? Utos pala ni Apostol Pablo. Yan ay utos na mula kay Kristo. Hindi po susulat si Apostol Pablo na galing lang sa kanyang kaisipan. Dapat yung malaman yung isinusulat nila, yan ay pinasulat ng ating Panginoon Kristo para masabi ng Panginoon Kristo doon sa mga kanyang pinili para maglingkod sila sa Panginoon na ito ang dapat ituro sa mga tao. E katulad po natin, no? Nakikinig tayo. Basta ka lang makikinig. Tandaan po ninyo, ang pakikinggan natin ang Panginoon Kristo. Utos po yun ng Ama. Alam nyo ba yung sinabi ng Ama doon sa mga apostol? Katulad nito sa Mateo seventeen five. Puntahan natin yon. Pinagbilinan ang mga pastor o mga apostol. Ano ho? Yung mga apostol, pinagbilinan ng Ama na sundin yung kanyang anak. O basahin natin. Dito po natin mababasa sa Mateo seventeen five. Habang nagsasalita pa si Pedro, sino ba si Pedro? Isang apostol. Nabalot sila ng nakakasilaw na ulap at may tinig silang narinig mula sa mga ulap na nagsasabing, ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan, pakinggan niyo siya. Tama ba? Sino ba ang pakikinggan natin? Kaya yung mga apostol nakikinig sa mga mensaheng narinig nila sa ating Panginoon Kristo. Kaya naisusulat ng mga lingkod ng Diyos, katulad po ni Mateo, di ba? Lingkod yan ng Panginoon, kaya nagsulat sila. Kung ano yung sinabi ng Panginoon, yun ang kanilang isinusulat. Pinakikinggan nila kung ano yung sinasabi ng ating Panginoong Hesus. Sino ba yung ating Panginoong Kristo na ating pakikinggan? Siya yung ating pastor. Di ba? Basahin natin. Siya po ang nagpapakita na siya po'y pastor. Sinasabi niya sa kanyang sarili, siya ang tunay na pastor. Di ba?
Para maintindihan natin ito, basahin natin ano, sa kasulatan. Juan ten eleven. Ako ang mabuting pastor. Ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa mga tupa. O ngayon, kung ikaw ay pastor, <laughs> eh may pastor na nga eh, si Kristo na nga eh. Kung ikaw ay susunod sa ating Panginoon Kristo, matatawag kang tupa. Kasi ang mga tupa sumusunod doon sa pastor. In literal ways, di ba? Yung literal na tupa, talagang meron sariling pastor yun na sumusunod. Kapag hindi ka pastor noon, hindi yung sumusunod sa talagang uh, tagapag-alaga. Di ba? Yung tunay na tagapag-alaga ng tupa, yung mga tupa talagang sumusunod doon. Eh ngayon, pakinggan natin itong isang komentong ito. Tama si Pastor Ian. Wala po sa relihiyon o samahan kundi tunay na relasyon sa ating Panginoong Diyos. O ngayon, katulad po nito, na isang uh, tagasunod ni Pastor Ian, si si Ant. Ano ba ito? Ant. Si Antex twenty-four. O ngayon, kung ang iyong pastor ay si Ian, hindi si Kristo, siyempre ang sinusunod mo si Pastor Ian. Ano ba si Pastor Ian? Ano ba ang tinuturo niya? Ano ba itinuturo ni Pastor Ian? Pakinggan natin para malaman nyo. Magkaiba ang itinuturo ng ating Panginoon Kristo sa tinuturo ng pastor na ito. Kasi Pastor Ian eh. Ian ay maling pastor. Pakinggan natin ang kanyang sinasabi. Para malaman po ninyo, no, umpisa natin sa umpisa.
Kapatid, dapat maalis na po sa ating mga isipan yung religion.
Pansinin niyo, no? Tanggalin daw o alisin sa ating isipan yung salitang relihiyon. Muli natin balikan ang kanyang sinabi.
Kapatid, dapat maalis na po sa ating mga isipan yung religion. Kaya po nagkakaroon ng confusion o kaya man di pagkakaintindihan kasi nga po dahil yan sa religion. Napakarami pong mga religion sa ating mundo at napakaraming iba't ibang paniniwala na nagbibigay kalituhan sa mga tao. So kung aalisin po natin yung religion sa buhay natin at ang ilalagay po natin sa ating mga puso ay relasyon sa ating Diyos, sigurado po mas magiging maganda yung takbo ng ating mundo. Kasi yun naman talaga yung sinasabi ng Biblia. Yun po yung katotohanan.
Napansin po ninyo, no? Alisin daw sa buhay natin yung salitang relihiyon. Ang ilagay daw natin yung relasyon. Di ba't ayun na nga yung relihiyon, yun ang kahulugan nun ay relasyon. Bakit mo tatanggalin yung relihiyon? Yung sinasabi niya dito, no? Pansinin niyo ang kanya sinabi.
So mga kapatid, dapat maalis na po sa ating mga isipan
Kasi kung tatanggalin mo sa iyong kaisipan yung salitang relihiyon, ay mawawalan ka ng tamang relasyon sa tao at sa Diyos. Kasi tinanggal mo yung relihiyon. Dahil yung relihiyon itinuturo ni Kristo.
Mamaya papakinggan ko sa inyo, turo ni Kristo. Pero itong pastor na ito, inilalayo ko sa tamang relihiyon.
Yung religion. Kaya po nagkakaroon ng confusion o kaya
Bakit magkakaroon ng confusion? Kasi marami nagtayuan ng iba't ibang relihiyon, hindi na sa tamang relihiyon na itinuturo ni Kristo. Eh katulad po niyo, no? Kung pakikinggan ninyo talaga, sabi ng ibang komento, eh hindi mo kasi tinapos yung video ni Ian. Eh kaya nga po, sinasabi niya ang daming relihiyon, eh di kasama na doon yung Katoliko. Di ba? Ano ba ang relihiyon nila? Sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Hindi maling relihiyon yun. O di ba? Buddhist, ano ba? Buddha ang kanilang sinasamba. Di maling relihiyon yun. O di ba? Kung marami nagsulputang mga relihiyon, eh di talagang mali. Kung wala sa tamang aral at turo ni Kristo, yun ang mali. Pero kung ituturo mo yung aral at turo ni Kristo na tamang relihiyon, nasa tamang relihiyon ka. Kung sinusunod mo yung aral at turo ni Kristo. Yun ang tamang relihiyon kasi ang tamang relihiyon pagsunod sa aral at turo ni Kristo. Muli natin pakinggan ang kanyang sinabi.
hindi pagkakaintindihan kasi nga po
Paano magkakaintindihan katulad ng mga na relihiyon, iba ang kanilang uh, pamamalakad sa kanilang relihiyon, sumamba sa mga Diyos-Diyusan, magkaroon ng prosesyon, magkaroon ng uh, sagala. Nakita ba ninyo? Eh hindi naman inuutos ni Kristo yon na magkaroon ng mga iprosesyon ang mga santo. Hindi man utos yun eh. Yun ang maling relihiyon. Di ba? O ngayon, tuloy pa natin.
dahil yan sa religion. Napakarami pong mga religion sa ating mundo.
O, talaga naman, napakaraming relihiyon. Kung iisa-isahin mo, ay hindi, wala na sa tamang aral ni Kristo. Kaya nga, tayo ay nasa mundo na kung saan ay sino ba ang pipiliin natin na mangangaral at magtuturo ng tamang relihiyon? Walang iba kundi si Kristo. Na kay Kristo talaga yung tamang aral. Pero kung patawag ka na pastor, katulad po nito, no? Tama si Pastor Ian. Mali yan. Ang tamang pastor, si Kristo. Di ba't kababasa ko laang sa kasulatan? Di ba? Muli na basahin natin ito, no? Juan ten onse. Ako ang mabuting pastor. Si Kristo ang tinutukoy diyan. Eh ngayon, kung magkakaroon ng ibang pastor pa, katulad nito, ay di bulaan yan. Kaya nga sabi ni Kristo, maraming magsisiparito sa aking pangalan. Ano, anong tawag doon? Na manliligaw sa inyo. Yan. Manliligaw yan eh. Kasi ang sinabi niya, tanggalin sa ating kaisipan yung salitang relihiyon. Patuloy pa natin yung sinabi niya. Kaya nagkakaroon ng maraming confusion, hindi kayo nagtitiwala sa aral at turo ni Kristo. Kaya nakukonfuse sila. Nakikinig kayo sa iba't ibang pastor, katulad ni Pastor Ian, tinuturo niya ang Alisin sa inyong kaisipan yung salitang relihiyon. Patuloy natin pakinggan pa.
At napakaraming iba't ibang paniniwala na
Iyon. Yun ang nagiging dahilan talaga. Maraming paniniwala. Eh katulad nito, ituturo niya. Alisin daw ang salitang relihiyon. Ay di lalo na na walang ka ng pananampalataya kasi doon papasok pa rin ang pananampalataya kay Kristo Jesus kung meron kang relihiyon. Tuloy natin.
nagbibigay kalituhan sa mga tao. So
Kaya nagkakaroon ng kalituhan sa mga tao eh kasi sama kayo ng sama sa iba't ibang relihiyon. Naghahanap kayo ng tunay na relihiyon. Kaya ang tao nakukumpuse talaga. Umanib dito sa kabila, hindi nagustuhan ang tamang aral, lilipat na naman, eh mali pa ang nilipatan. Kaya palipat-lipat, palipat-lipat. Kaya nawawalan po ang tao na tiwala sa mga nagtuturo. Katulad po nito, yung Pastor Ian, hindi ako maniniwala sa pastor na yan. Hindi yan ang tunay na pastor. Ang tunay na pastor natin, si Kristo. Yan sinasabi sa Juan ten eleven. Patuloy pa natin pakinggan to.
kung aalisin po natin yung religion sa buhay natin,
Yan. Nakakatakot naman to. Tatanggalin daw o ano, sa buhay natin yung relihiyon. Paanong magkakaroon ka ng tamang relasyon sa Diyos kung wala kang relihiyon? Kung sinasabi ng pastor na ito, tanggalin daw sa buhay natin, muli natin balikan yung kanyang sinabi.
aalisin po natin yung religion sa buhay natin at ang ilalagay po natin sa ating mga puso ay relasyon sa ating
Yun na nga eh. Tama naman yun. Ilalagay natin yung ating uh, tamang relasyon sa Diyos. Kaya nga, huwag mo rin alisin yung relihiyon.
natin sa ating mga puso ay relasyon sa ating Diyos, sigurado po mas magiging maganda yung takbo ng ating mundo.
Alam niyo po, para maging sigurado ta- talaga tayo, huwag mong tanggalin yung kahulugan ng salitang relihiyon ay mabuting relasyon sa kapwa-tao at sa Diyos. E tinanggal mo ang relihiyon, ay magiging pakitang tao lang ang mangyayari sa'yo. Di ba? Kasi ulitin natin ang kanyang sinabi ano, para maging malinaw. Ano?
Natin sa ating mga puso ay relasyon sa ating Diyos, sigurado po mas magiging maganda yung takbo ng ating mundo.
Paano ka magiging maganda ang takbo ng buhay mo? Dahil yung sinasabi mo, alisin ang relihiyon at ikaw ay magkaroon ng mabuting relasyon sa iyong kapwa-tao, ang pagiging kapwa-tao mo magiging plastic kasi tinanggal mo yung relihiyon. Kasi nga yung relihiyon, ang kahulugan noon ay magkawang gawa, magpakabuti ka, magkaroon ka ng uh, magandang relasyon sa kapwa mo at sa Diyos. Paano mo magagawa yon kung wala kang relihiyon? Tingnan po yung ibang mga relihiyon. Gumaganap sila ng kanilang sariling relihiyon. Ay, relihiyon ng pantao yun.
Pangmundo, pangsanlibutan, hindi po kay Kristo. Ang layo ng itinuturo ng pastor na ito. Tuloy pa.
Kasi yun naman talaga yung sinasabi ng Biblia. Yun po yung katotohanan.
Mga kapatid, ito ang katotohanan. Babasahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo. Basahin natin. Unang Timoteo three sixteen. Tunay na napakahiwaga ng mga katotohanan ng ating relihiyon. So may itinuturo po ang ating Panginoon Kristo patungkol sa relihiyon. Nagpakita siya bilang tao. O di ba? Nagpakita si Kristo bilang tao, kaya nagtuturo po siya ng relihiyon. Pinatotohanan ng Banal na Espiritu na siya'y matuwid, nakita siya ng mga anghel, ipinangaral sa mga bansa, pinaniwalaan ng mundo, at dinala sa langit. Yan. Yan ang dapat natin paniwalaan. Yung katotohanan na sinasabi po, meron pong relihiyon na itinuturo si Kristo. Eh bakit po? Kasi nga po, marami nagsulputang mga maling relihiyon. Kaya si Apostol Pablo nasa maling relihiyon. Ito ang kanyang paliwanag. Basahin natin ano po. Pinapaliwanag ni Apostol Pablo, dati nasa mali siyang relihiyon. Galatia one thirteen, alam naman ninyo, ang dati kong pamumuhay noong kasapi ako sa relihiyon ng mga Hudyo. Inusig ko ng lubos ang iglesia ng Diyos at sinikap ko itong lipulin. Napansin ba ninyo? Yung relihiyon, meron talagang relihiyong mali. Pero ang itinuturo po ni Apostol Pablo, may tamang relihiyon. Iyon po ang binasa natin dito. Balikan natin ito, no? Doon sa unang Timoteo para maintindihan natin. Yan. Tunay na napakahiwaga ng mga katotohanan ng ating relihiyon. So meron pong katotohanan na mayroong totoong relihiyon. Pero yung mga relihiyon na sinasabi po ni Apostol Pablo, yung dati niyang inaniban sa mga Hudyo, yun nga ang tinutuligsa ni Jesus. Bakit? Eh kasi mali yung itinuturo ng mga Hudyong ito. Mula sa kanilang mga palatuntunan, hindi na sumusunod sa palatuntunan ng Diyos. Sumusuway sila sa mga kautusan ng Diyos. Sa halip na sundin yung kautusan ng Diyos, gumawa sila ng sarili niyang kautusan. 'Di ba? Kaya tinutuligsa ni Jesus yung mga relihiyon nila na mali na ang kanilang ginagawa. So balikan natin yung sinasabi po ni Apostol Pablo na kung saan ay nasa mali siyang relihiyon dati. Tuloy natin sa fourteen. Ang tungkol naman sa pagsunod sa relihiyon ng mga Hudyo, nahigitan ko ang marami sa mga kaedad ko dahil tapat kong sinusunod ang mga tradisyong nanggaling pa sa mga ninuno namin. Yan. Yung mga ninuno nila na mali na yung kanilang relihiyon na sinusunod, kaya po umalis si Apostol Pablo. Ang itinuro niya, yung itinuturo ng ating Panginoon Kristo na tamang relihiyon. Balikan natin yun, ano? Yan ang tamang relihiyon. Nagpakita siya bilang tao. Si Kristo po yun. Si Kristo ang nagtuturo ng tamang relihiyon. Yan ang katotohanan.
Malinaw po ba mga kapatid? Sana naintindihan ninyo. So nagsagot lang po tayo sa isang mga nagkomentong ito. Isusunod po natin yung ibang mga komento na kung saan ay masagot pa natin ano. Pero dito po kay Ant twenty-four, hindi po tunay na pastor si Ian. So nagtuturo siya ng maling aral, hindi na sa aral ni Kristo ang kanyang itinuturo. So pasensya kayo kung bakit ko ito itinutuwid. Hindi po yan pambabatikos, hindi yan pampapahiya sa inyong pastor. Kasi kayo ang mga tagasunod, ipinagtatanggol ninyo yung pastor ninyo sa halip na si Kristo ang inyong ipagtanggol.